Sa Biblia, mga kapatid, sa paghahanap buhay, mga, mga tindera, pagbutihin nyo na magtinda ng maayos, huwag kayong mandadaya sa timbangan. Sasabihin nyo sa inyong customer, o eka, kisuki, one twenty ang kilo ng baboy ko. Pero sigurado ka na yung baboy ko hindi binigti, hindi double dead. At sigurado ka rin yung timbangan ko, eh eksakto. Diyan sa kabila, limbawa, sabi nung customer mo, bakit doon sa kabila, one ten lang? Eh, kaya ko naman sinasabi sa yung tapat, ang baboy ko, eh, kumpleto ang timbang. Nasa ano yun eh, nasa pagtatapat sa kapwa. Walang kulang kahit isang guhit. De, ang Diyos na ang bahala sa'yo sa hanap buhay mo. Basahin natin ang twenty-five fifteen ng Deuteronomio.
Isang tunay at tapat na panimbang magkakaroon ka. Isang tunay at tapat na takalan magkakaroon ka, upang ang iyong mga araw ay tumagal sa ibabaw ng lupaing ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos.
Nakita nyo, merong spiritual benefit dun sa pagiging tapat eh. Magkakaroon ka ng tunay at tapat na timbangan. Magkaroon ka rin ng tapat at tunay na takalan. Ang mga araw mo tatagal sa ibabaw ng lupain. Biro mo, pwedeng pahabain ng Diyos ang buhay mo pag tapat ka. Pagka ginawa ng Diyos sa iyo humaba ang buhay mo, aba eh, de, napakalaking bagay. Eh, maraming tao gustong mabuhay ng mahaba eh. Eh akala nung iba, para mabuhay ka ng mahaba, marami kang pera. Hindi. Ang Diyos ang may-ari ng buhay. Tandaan nyo, mga kapatid. At ang Diyos na may-ari ng buhay ay nagtuturo sa atin ng mga paraan paano tayo mabubuhay ng mas mahaba. Ang sabi, maging tapat ka sa pagtitimbang, sa pagtatakal. Paraan yan. Bakit po? Pakinggan nyo ang sabi sa isang talata ng Kawikaan, ten twenty-seven.
Ang pagkatakot sa Panginoon ay nagpapalaon ng mga kaarawan, ngunit ang mga taon ng masama ay mangangaunti.
Ayan, yan po ang pagpapahaba ng kaarawan para sa Diyos, yung pagkatakot sa Diyos, yung pagsunod sa kanyang kautusan. Kasi ang kahulugan po ng pagkatakot sa Diyos, pagsunod sa utos. Pakibasa mo, kapatid na Daniel, ang twelve thirteen ng Ecclesiastes.
Ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao.
Yan, ang pagkatakot po sa Diyos, pagsunod sa utos. At yung pagsunod sa utos, buong katungkulan po yan ng tao.
Obligasyon natin yan sa Diyos na sumunod tayo sa Kanya. Kaya kung mabubuhay tayo ng marangal, hindi tayo mandaraya. Timbangan, matapat, takalan, matapat, upang ikaw ay mabuhay ng mahaba, sabi ng Biblia. Isang sikreto po yan ng mahabang buhay, ng isang buhay na libre sa maraming kapighatian, isang buhay na libre sa maraming mga panganib. Alin? Yung pagsunod sa kautusan ng Diyos, yung pagiging tapat. Kaya sa hanap buhay, tandaan nyo mga kapatid, huwag kayong papakasangkapan sa mali. Hindi pwedeng ang hanap buhay mo, eh, kasangkapan ka ng mali o ng kalikuan. Bawal po ng Ebanghelyo yan. At para makapanatili tayo sa isang marangal na paghahanap buhay, kailangan ang hanap buhay natin, mga kapatid, yung hanap buhay na kahit mahirap lang, kahit mababang klase lang, kahit na blue-collar job. Basta't marangal, huwag tayong mahiya. Yung iba nahihiyang magtinda, maglako, naku po, ba't kayo mahihiya? Walang dapat ikahiya pag ang ginagawa natin ay isang bagay na marangal.